Hello guys. Wala kami kasi pambayad guys eh. Ano. Dito kami sa damuhan. <laughs> Yun oh, oh. So hello guys, good morning, good afternoon, magandang hapon sa inyong lahat. So nandito tayo sa ating ano, mainit eh. Sa ating gagawa kami ng bakod dito. Yan. Share ko lang sa inyo, gawa kami ng bakod sa ating ano, magiging dream house somewhere someday. Yeah, dream, may gagawa kami ng dream house ito mga idol. So ito pakita ko sa inyo mga idol.
Sana all.
Lagay ko ng bakod. Lagyan ko ng bakod. Yan. So gumawa kami ng tent-tent muna, temporary. Yan. So lagay kami ng ano, bakod. Paikutan ko ng wire doon. Yan. So ito pala yung ano mga yan. Ito yung ano idol, katas ng pagsisikap natin ano. Yan, bumubunga na kunti-kunti no. May bumubunga-bunga na ng konti. So yan, gawa tayo ng ano diyan, mansion. Hindi mga idol, ano lang to? Nakabili lang tayo ng 100 square meter lang ano. 100 square meter lang. So yan. Mula doon, yan. Hanggang dyan sa may ano, yung may poste na yan. Ay, ito ay may muhon. Doon may muhon din. So 100 square meter lang to mga idol. Maliit lang, sakto lang to sa ating ano mga idol yan. So malapit po sa kabundukan idol yan oh. Yan, so temporary, yan lang muna silungan namin. So mainit kaya <laughs> umusog lang ng konti. Yan, so eh, mga idol, gawa lang tayo ng bakod. Bakod-bakod lang muna. Din ng panahon mga idol eh, makagawa tayo ng dream house dito. Yung payag-payag lang na dream house, okay na yun, bakasyonan. Yan. So yun na mga idol. Katas ng ating pinaghirapan paunti-unti, at least may nakikita tayo ano. So yun. Yun oh. Yan, yun yung ating ano, share lang. So hello, yun oh. Ano idol oh. Yan oh, bagong kaldero yan. Tapos yan, diyan kami nagsasaing kanina. So, mainit kasi. So yan lang mga idol. Ayos. Bakod muna tayo. Una kami!